Tandem pa kayo mag-ina eh. Ayaw mo na, itanggalin mo. Natawagan ko yung nanay nito mangkukulam. Pasok. Mamita, tanggalin mo ginawa mo doon. Dali. Tanggalin mo. Mamita, tanggalin mo yan. Alam ko may ginit ng liig mo, itanggalin mo. Hago ka na agad eh, wala pa eh. Tali.
Ilang taon pa ako.
Mama in tandem pala kayo eh. Mag-ina eh. Ako, huwag niyo pinagluloko ha. Ha? Kayo magnanay kayo ha. Huwag niyo pinagluloko ha. Ha? Huwag niyo pinagluloko magnanay kayo ha. Asid ng Panginoong Yahweh, pumapatay ng mga mangkukulam. Hindi pwedeng anak mo lang makakaramdam niyan. Kasama ka. Mm, tanggalin mo lahat yan. Oh, sasabihin ko sa inyo ngayon. Kayo ay malambot pa sa bulalo ngayon. Pag kayo nagpaloko-loko sa akin, patay kayo. Pag ari inikot ko, tayo ka dyan. Naniniwala ka, tatayo ka dyan pag ari inikot ko? Ha?
Ayoko na po.
Nay, masyado ka gang pinapahirapan nito.
Ayoko na po.
Hindi naman. Mabait si nanay.
Ayoko na.
Hindi na ako natulog. Sigaw na ng sigaw.
Hindi yung pinapatulog to! Bubutasin ko ulo mo para di ka na makatulog. Sakit na. Yan talaga, nang kulang ka eh. Yung kay nanay, gusto ko maggumaling agad. Ari bata-bata eh, kaya-kaya na re. Mamaya na re. Lapit na sa upuan.
Patrick, ay mo upo.
Ay, oo, ay yung sa nanay mo, patanggal mo. Damay-damay na kayong mga ulaga kayo.
Patrick.
Balawin ko kaya nanay mo, babalawin ko nanay mo. Espada ng Panginoong Yahweh. Hmm. Ah, nanay mo ay mababaliw na. Gusto mo isunod kita mabaliw?
Ang galing mo sa loob.
Hmm? Ha? Tanggalin mo lahat. Gusto ko isaid na said. Sige na. Sa babaeng to naman, sa babaeng to. Sabi sa inyo, saglit na lang magtatanggal kay nanay eh.
Wala na po.
Yung katawad sa Diyos. Yung bata, yung bata, humingi kang tawad sa Diyos. Yung nanay, wala pa alam sa iyo, papatayin kita. Humingi kang tawad sa Diyos.
Yung nanay mo lang. At walang hiya yun. Tinuruan ka mangkulam. Ayos lang sa'yo yun. Ayaw mo. Ilan taon ka na ga? Ilang taon? Para alam ko kung papatayin ko o hindi. Ilang taon ka na? Ilan? Kaya mo na mag-isa. Hindi ka sasagot. Papatayin ko eh pag di ka sumagot.
Thirty-four!
thirty-one?
Thirty-four!
Matanda ka na pala eh. Diyos ng anihan. Diyos na pumupugot ng mga ulo ng mga eskwela, Diyos. Patay na magnanay na to sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Hmm. Ayaw mo na. Sweet dreams. Pasok sa impyerno. Ate, gising.
Nasa ito itong babalik upuan. Tayo muna, tayo. Tayo, tayo.
Wala eh.
At ano?
Ano lang eh.
Tumayo ka't bali ng upuan.
Hindi, hindi. Bigyan ng tubig na. Ay, magnanay naman kayo, ano? Pwede ka rin naman din eh.
Mm.
Hindi, mo po ka dyan, mo po dyan. Mabali man yung ayos lang yan. Bibili lang tayo, <laughs> bibili ng upuan. Pati ikaw ay binira nung nana, ng anak na bumibira kay nanay.
thirty-four ay di kaklase ko.
Ay, pinatay ko na pareho. Yun na patay, bagsak eh. Yan yung sinasabi kong pagkarapat dapat na, hindi pa ako tapos gumilik, bagsak na. Gumampi pala ang gumanyan na. Nakita niya?
Mm.
Yun ang utas talaga yun. Eh baka intensyon ng ano yung sinanay, yung may pangontra, hindi na mapatay na. Intensyon na yan. Depende yan sa intensyon nila eh.
Mm.
Siya ikaw, Ning, gumana ang pakiramdam mo. Kasi kanina pang ikaw ay may kulam talaga, kaya pinariringgan ko ng mga nararamdaman mo kanina na sinasabi ko kung ikaw nahihilo din eh, o biglang uminit o nalalaki ulo. Lahat yun naramdaman mo, ano, pagpasok mo din eh, no?
Nasa bahay pa naman iba na ang ano nito.
Pati rin babae re. Hmm.
Ang mukha ay ano na naroon pa sa bahay.
Ba, syempre, tama naman ang kag kag kaganda ni nanay, kaganda ng anak, oh. Talagang million views are. <laughs>